Hi guys! Happy New Year! So, ang Happy New Year sa amin guys, nasa kalsada kami. O, di ba? Gantong buhay namin. New Year na New Year, ayun, nasa kalsada, nasa trabaho. So, sanay na kami guys, lalo na ako dahil isang dekada ko nang ginagawa na nagbabagong taon sa kalsada, nagbabagong taon sa trabaho. So, ganun talaga guys, ang buhay O F W. Okay lang yan, hindi naman ako nag-iisa. Marami kami, maraming marami kaming nag, nag New Year sa kalsada o kaya sa trabaho. O, di ba? Ang saya-saya. Pero alam nyo ba kanina guys, napaiyak talaga ako kasi eksakto alas dose dyan ng gabi na eksaktong New Year dyan. Tapos ako, nag-gel extension, nakaupo ako sa harapan ng customer ko. Alam nyo ba guys ano nangyari? Nagpaalam ako sa customer ko na kung pwede bang batiin ko yung mga anak ko ng Happy New Year. So, na-late ako ng bate, napaiyak ako. Talaga namang hindi ko napigilan yung emosyon ko dahil talagang napakahirap sa pakiramdam na talaga namang hindi, dapat eksaktong alas dose mabati mo yung mga mahal mo sa buhay. Pero ganun na nga ang nangyayari. So, okay lang yan. So, okay, okay lang yan. Dahil sabi ko nga, hindi ako nag-iisa. Marami kami, marami kaming O F W saan mang sulok ng mundo. O, di ba guys? So, yan. Um, nag-aabang kami ngayon ng masakyan. Andito kami sa kalsada. Tapos, wala lang. Wala lang. Pagdating ng bahay, kakain. Matutulog. So, dahil nga talaga namang hindi talaga feel ang New Year pag nasa ibang bansa ka. So, okay lang yan. Sabi ko nga, okay lang yan. Pero ang hindi okay, yung pagtungtong ng alas dose, iiyak at iiyak ka talaga. Hindi mo mapipigilan, iiyak ka talaga. O, di ba? So, katulad ko kanina, dahan-dahan akong tumalikod sa client ko, kumuha ko ng tissue at pinunasan ko yung luha ko. Dahil talaga naman, sobrang, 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 talagang, alam mo yun, parang sumama yung loob ko na talagang dapat kasama ko sila. Kasama ko yung mga anak ko. Pero, siguro, ano, pag yumaman na lang. <laughs> Kaya, Happy New Year! Happy, Happy New Year sa lahat ng mga kamag-anak ko, sa lahat ng mga friend ko, sa lahat ng mga followers ko. Maraming maraming salamat. See you twenty twenty-five. Sana sa twenty twenty-five, yumaman na lahat tayo! <laughs> O, diba? Happy New Year!